Laban ng lahat. Hindi lamang ng may pandinig at paningin na sapat. Kung walang F S L, paano mababatid ng mga pingi ang babalang dapat ikabit?
Kung usapin ay klima at polusyon sa mundo, hindi wika ang dapat pangunahing sagot dito. Ang aksyon at disiplina ang kailangan, hindi F S L ang sagot sa kapaligiran.
Hindi ba't edukasyon ang susi sa pagbabago at F S L ang tulay para ito'y magtagumpay lalo? Kung lahat ay may alam at kaalaman, mas magiging epektibo ang sama-samang kaligtasan.
Hindi ko minamaliit ang F S L na dakila. Ngunit hindi ito ang pangunahing sandata sa paglutas ng krisis sa, sa klima at kapaligiran. Hindi wika kundi gawa ang dapat una.
Mga kaibigan,
Ako na may naninindigan, huwag sana maliit na sa pagbabago ng klima, aksyon ang dapat nating habulin. F S L ay mahalaga, hindi ko ikinakaila. Ngunit higit na kailangan, disiplina at gawa ng madla.
mga kaibigan, ako'y muling naninindigan na F S L ay mahalaga sa ating kinabukasan sa laban kontra klimang pagbago't-bago, mapanganib. Dapat lahat ay may tinig, kahit kamay ay siyang ibig. Kung babala ng bagyo ay di maintindihan, paano ang bibig? Wala bang karapatang maligtasan? Sa Filipino Sign Language, lahat ay nagkakaisa. Sa pag-unawa at pagkilos, may pag-asa ang bansa. Kaya't ipaglaban natin ang wikang biswal na totoo, bahagi ng solusyon, hindi lamang palamuti ito. Sama-samang kikilos, walang maiiwan. Sa F S L, laban kontra klima'y mas magiging matibay at ganap.
Kung basura ay itapon ng wasto, kung enerhiya ay tipirin, kung punong nawalay palitan, ng kalikasan ay muling guminhawa rin. Ano mang wika kung wala namang gawa? Pagbabago'y mailap, kalikasan ay magdurusa. Ngunit sa huli, ako'y bukas din sa pagkilala na F S L ay tulay na pantay at na kaalaman at diwa. Ngunit tandaan, sa laban sa klima, higit sa salita, aksyon at pagkilos ang susi sa pag-asa.
Magandang araw sa ating lahat, mga giliw na tagapakinig. Sa balagtasang ito'y damdamin at isip ang siyang nagsumiksik. Tinalakay ng ating mga makatang usaping mahalaga, ang Filipino Sign Language.